Nakiisa naman ang daan-daang mga Pilipino sa fiesta sa Hawaii na pinangunahan ng Filipino Community Center noong Sabado. Ang highlight ng aktibidad, Santa Cruzan. Yan ang ulat ni Vina Araneta.
Ramdam na ramdam ang Filipino vibes sa Filipino Fiesta sa Waipahu, Hawaii noong Sabado, May 4. May kumanta ng Tagalog folk song. Nakadisplay din ang iba't ibang mga baro at saya na tatak Pinoy. Nakahilera rin ang iba't ibang pagkain Pinoy. Ang highlight ng aktibidad, ang Santa Cruzan. Suot ang mga makukulay na Filipiniana, nagprosesyon ng mga reyna at kani-kanilang escorts sa palibot ng Filipino Community Center sa Hawaii. Layunin nito na mapaintindi sa mga kabataang Pinoy na ipinanganak at lumaki na sa Hawaii ang kultura at tradisyong Pilipino. Isa sa mga sumali sa Flores de Mayo, ang 16 anyos na si Zea Galakgak.
I think it's a great thing because a lot of us are really Filipino in this Waipahu community. So just shining light on that, I think it really helps bring our community together because I really feel like my family is here. Like, I just really love calling everyone my auntie and uncle.
Sa mahigit 1.4 milyong populasyon sa Hawaii, 400,000 dito ang may dugong Pilipino. Kaya ang mga Pinoy ang second largest ethnic minority sa Hawaii. Nasa Hawaii din ang pinakamalaking Filipino Community Center sa Estados Unidos at sa labas ng Pilipinas na magdiriwang na ng ika-22 anibersaryo ngayong taon.
Our children to experience what we experienced growing up in the Philippines. So trying to kind of make sure they understand where we come from.
Ang mga sakadas o contract laborers galing Ilocos na nagtrabaho sa sugar plantation sa Hawaii ang nagsimula ng pag-migrate ng mga Pilipino sa Hawaii noong taong 1906. Vina Araneta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.